At ayun na nga't ngayong araw nga ay manonood kami ng prosesyon, pero bago ang lahat, kakain muna kami dito sa McDo. Papara papa. Pagkatapos nga namin kumain ay nagpunta na kami dito guys. Syempre magpapark muna tayo kasi medyo traffic doon. So ayan, maglalakad na lang tayo papunta sa pwestuhan namin. So ayan guys, kung hindi kayo nakapanood ng prosesyon, eh dito na lang kayo manood guys. Napakadami ng mga puon na makikita nyo dito. So ayan na nga guys at nagsisimula na. Dito nga pala kami nanonood sa Baliwag, Bulacan, kung saan mayroong pinakamahabang mga nagpuprosi-prosesyon na ganito. Kaya naman sure ako na ang dami mong makikita dito. Kaya ayan, sige, panoorin mo na. Day, feeling mo ilan yan? Ilan yung dadaan na yan?
20.
20? Ah, sige, mga 20 lang yan, 20 lang.
Sa iyo. Bukod kang pinagpala sa babae. Ang Panginoon Diyos ay sumasa iyo. Para sa babaeng lahat ang iyong anak na si Jesus.
Ipanalangin mo kami.
Tatapusin natin lahat, no?
Apa.
Konti lang naman yan, ano?
Apa.
Ilan?
20.
<laughs>
Sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat.
Jesus. <laughs> Maka Diyos.
Hello?
Maka Diyos. Cool.
Hawakan mo, Day. Hawakan mo. Hawakan mo.
Santo. Ang mga misteryo sa liwanag.
Ang unang misteryo sa liwanag, ang pagbibinyag kay Jesus sa Ilog Jordan. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapagkaamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit.
Na si Jesus.
Tara na!
Ha?
Tara na.
Konti-konti pa lang yan.
Tanungin mo ulit ako.
Oh.
Tanungin mo.
Wala na, wala na. <laughs>
Ay, hindi natin tatapusin. Tara na. 26 na yan eh.
Kaya, konti nga lang yan. 100 lang.
Ayoko na.
<laughs>
Ang Diyos ay sumasayo.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay
Ah, tusok ako.
Ha?
Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sumang Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo, ang iyong anak na si Jesus.
Day. Day, sama ka.
Na si Jesus.
39?
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin
Buksan mo Umakyat sa langit, nalulukmok sa kanan ng Diyos Ama, makapangyarihan.
Wala na. Tapos na. Tapos na mo.
Tapos na daw, guys.
Napupuno ka ng grasya.
Bakit?
Dalawa.
Ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Go, go. Lipat ka na sa kabila.
Oh.
Kalsada. Tabi tayo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
Dalawa, dalawa.
Eh, may piso pa.
at pinagpala naman ang iyong anak.
Na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami kapara noong una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan siya nawa.
Grasya. Ang Panginoong Diyos ay
Ito na ah.
Nanay.
sumasaiyo.
Ay, ito pala.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ay, ito pala. Ito, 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 ito. Ako na lang. <laughs>
Ang iyong anak na si Jesus.
Ay, mas malaki yung isa. Malaki to.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Ay, mas malaki yung isa.
Kaya na.
Ay, mas malaki yung isa. Wait lang.
Hey, tigilan mo.
Sige, babasahin ko naman.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo.
Teka lang.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Last
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod ka sa babaeng lahat,
Akala ko ba tatapusin?
Hindi na nga.
Hindi na natin sasama yan. Wala eh. Intro. Tatapusin daw.
Diyos ay sumasa iyo. Pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.